King ina nyo kayo, pag ako gumaling, iisa-isahin ko kayo, king ina nyo.
Kung gusto nyo ko pala, lalo yung OG uncle na yan, ha? Kinang ina mo talaga, kahit senior citizen ka na, hindi kita sasantuhin.
O 60.
Ano to? 60?
Nung nag-aaral kami, 20 lang.
Yan! Uy! Huli ka, boy! Oh! Ang dami. Puti ka, may... Ano to? Hoy, mabisa, king ina nyo lahat. Anong pinagagawa nyo dito kay Kernel, ha? Kami nananahimik kami dito. Wala kaming ginagawa sa inyo. Kung gusto nyo kupalan, sige, kukupalin ko kayo. Ha, king ina mga to eh. Anong ginawa sa'yo?
Nilagay ko sa basura, tapos sinagis pa ako, best friend.
Hinagis nyo pa! Pinasok nyo daw sa basurahan! Inang eh, totoo ba yun?
Oo, totoo yun. Eh paano di mo baldado ako? Ganun ginagawa sa akin.
Ina, sinasamantala niyo yung kahinaan ng tao. Kawawa naman, no?
Kaya king ina nyo kayo, pag ako gumaling, iisa-isahin ko kayo, king ina nyo.
Ina na ito, ano ba gusto niyo mangyari, ha? Ba't di ba kayo tumitigil? Kayo nagsimula, ha? Pag tinapos ko kayo, ewan ko na lang. Ha? Kung gusto niyo ko pala, lalo yung OG uncle na yan, ha? Kinang ina mo talaga, kahit senior citizen ka na, hindi kita sasantuhin.
Best friend, si Baki, binuhat ako. Inagis pa ako ron.
Hinagis ka!
Oo.
Puti ka. Ina naman, no? Ano ba gusto niyo mangyari doon? Boss, anong gawin natin sa mabisa?
Alam ko sa babawi ako!
Ha?
Oh, wag muna!
Babawi ako!
Wag!
Huwag muna! Anong easy?
Easy! Easy! Kalma lang!
King ina nyo, paano kasi makatakot kayo?
Kalma ka lang, eh. Mayroon ka pa eh. Kami na bahala.
Kaya ko mag-isa yan, kahit may ganito ako. May kaliwa pa ako.
O, anong gagawin natin?
Uy, boss, pahingin mo ako. Papasok na ako.
Ano nito si Bao na naman, no?
Papasok na ako eh.
Sigurado ka mapapasok ka.
Oo, nakapili na ako. May ano ko yan. Ano to?
160.
60? Saan to pupunta?
Ay, nagreklamo ka ba? Kami nga, 5 lang dati nag-aaral kami.
Alam mo,
Kami, nung nag-aaral kami, 20 lang.
yan! Yan na! Pakinggan mo!
Saan to pupunta, boss? Pamasahe ko lang to eh.
Pamasahe mo, dyan lang school mo, naglalakad ka lang.
Eh, ang layo-layo ng school ko.
Baka gusto mo yung lola ko pa magkwento sa'yo.
Tsaka ba't ganito lang ba, ano? Papasok to, ito, asan yung bag mo?
Ito.
Oh, ha?
Ano yun?
Ano yun? Ay, parang may krunod. Ano?
Ha?
May ganyan.
Alis na ako.
Tayo na mo, wala ka nilang libro? Anong laman yan?
Wala, oo, huwag niyo nabuksan.
Tumunog. Ano yan? Tumunog.
Teka nga lang, teka nga lang, teka nga lang.
May tumunog, may tumunog.
Hoy! Huli ka, boy! Ano to? Ina nito, ba't may gin dyan?
Oh, ikaw na bahala dyan. Sabi ko na eh, ang liit ng bag eh.
Oh, ina mo. <laughs> Ano to? Ano to?
Magic sarap pa.
Hoy! Tayo, ano subject to?
Uy, sa bartending namin yan.
Tayo na bartending! Ano bartending? IT ka? Bartending, meron ba nun?
Oo, bartending. Nasa course namin yan eh, bartending.
Meron nun, di ka kasi pinag-aaral eh.
IT, ano yun?
Inuman tayo.
Oo.
Okay dito.
Tayo na, boy, wag mo.
Hindi, basta sa bartending talaga namin yan.
Gilo ako, hindi ako nakipagbiruan sa'yo.
Hindi ako naipagbiruan.
Okay nang yan, oh. Ano to? May magic sarap.
Kala ba, ano, wait lang, di ba sabi niya kanina, PE?
Oo.
Ba't ngayon bartending na? Paiba-iba ka na naman, ha?
Tama, bartending namin, boss. Ginaganyan kami ito.
May tamba! Ano to?
Ano, may tampa, may...
Pineapple juice.
Ay, boss!
Putik na may... Tayo na mo!
May bitchin!
Kung IT ka, kailangan ba niyan?
Hindi ako IT bartending ako, naisip na ako ng course.
Ano magigisa ka ba?
Eh, pagtaas namin mag-ano, pagtaas namin bartending, magluluto kami.
Ano ito?
Ba't ba pinapakilaman nyo? Matanda na yan!
Ano naman buhay?
Ba't pinapakilaman yan?
Ano mangyayari sa'yo pag ginalo mo to dito?
Tangina.
Oh.
Ano to, Jello? Ano to?
Napag-aral ng maayos, oh.
Ako, Jello, sa biruan, okay ako.
Eh, nagpaaral ka ng maayos, ganyan ka.
Ako, Jello, kung sa biruan, okay naman ako eh. Wala kang problema eh. Ha?
Baka may mga tao sa...
Niloloko mo ba ako? To?
Hindi kita niloloko.
Check mo nga, check mo, check mo, check mo.
Ba?
Hindi kita niloloko.
Bigyan niyo na yan!
Ano yun?
Oh!
Ang dami.
Puti ka may... Ano to? Ultra thin. Ha? Okay ka din eh.
Okay ah!
Puti ka. Sa akin, ano to? Ano to? Balloons, my birthday!
Nakaplano yung subject niya. Pagkatapos inuman, bebetsinin, sabay pasok.
Wait nga, ano natin?
Okay!
Labas nga natin yan lahat. Epektos na yan, epektos, ayan.
Ano yan?
Takti na yan, hanap naman ng bag yan. Pag-aaral ba yan?
Nag-aaral naman ako, boss, oh.
Pag-aaral, sige nga, mga tao tanungin mo kung pag-aaral yan.
So, may betsin, no?
May ganyan subject mo sa school?
Oo.
Tain ang tindi naman. Sino si...
HRM ako eh.
Wala akong nakitang notebook dito.
HRM kailan pa?
Ballpen, wala, puro shades. Ano yan?
Puro pampapogi, ano yan?
O, may pabango ka pa. Ano yan? Ano laman yan? Asan ang pag-aaral dyan, Jello?
Tangina, lo. May nililigawan ka, di ba? Respeto naman.
Sa bartending nga namin yan.
Bartending, may condom!
Tangina.
King ina nyo! Tulak mo ako!
Tutulak mo.
Bakit? Susunod ako mag-isa!
Ah!
Tangina niyo, puro kay Jello! Mga takot kayo! Tara, samahan kita kay
So pa to? Dami ng problema dito, dadagdag pa eh.
Ano yan, boss? Ikaw, ano sabi mo dyan?
Papasok na ako. Ako.
Uy, gagi na ulog.
Uy!
King ina nyo!
Gagi na.
Uy! Nahulog.
Ginawa mo ulit! Ang gago nalaglag.
Ba't mo tinulak?
Gago na ulo.
King ina ba tayo ba ako rito?
O, Jello, kinang-ina mo, huwag ka aalis, mag-usap tayo. Ako mabait ako sa'yo. Ina mo.
Uy!
Uy, sige.
Pasok na ako, boss!
Ina mo, huwag ka papasok.
Sige, sige.
Tayo niyo ako rito!
Yo, okay na yan dyan, bayanan na yan. Ulit eh.
King ina nyo!